Sa ating mga Pilipino, dahil sagana tayo sa mangga, ay naging tradisyon na natin na gumawa ng mango graham o mango float tuwing magpapasko o kaya tuwing meron tayong special occasion sa bahay. Dahil bukod sa napakadaling gawin, ay sigurado namang napakasarap. At para sa mas fluffy at para mas kita mo yung layer ng mangga, cream at graham crackers, ay gamitin mo itong recipe natin at sigurado ako hindi ka magsisisi. Gumamit lang ako ng isang piraso ng hinog na mangga, hiniwa ko lang ito ng maninipis. Pwede naman itong gamitan ng baso at hiwain na lang ito pagkatapos or pwede naman itong paraan ng paghihiwa na ginamit ko. Siguraduhin lang natin na hinog na talaga at matamis yung mangga na gagamitin natin para naman mas masarap pa yung kalalabasan ng ating mango float. Itong mangga na ginamit ko ay subok ko na at nabili ko siya mga 3 days ago. Nilagay ko lang siya sa gilid na isa aking kitchen para mas tumamis pa siya. At gamit ang isang mixing bowl na nilagay ko sa ref ng mga 1 hour para matulungan niyang mag-whip yung ating cream, ay naglagay ako ng 1 can ng 370 ml na all-purpose cream. Chilled ito overnight. Tandaan mga mare ha, ang sikreto para makita mo yung layer ng cream sa ating graham crackers ay kailangan chilled yung ating gagamiting cream. Gamit ang electric mixer o hand mixer ay i-whisk lang natin yung ating cream para mag-incorporate yung air at maging fluffy siya. At para mas masarap pa yung ating dessert ay naglagay ako ng 3 to 4 tablespoon ng condensed milk. Depende na rin sa'yo ha kung gaano katamis mo gusto. Kung sobrang tamis naman yung mangga ay pwede mong bawasan yung ating condensed milk. Tuloy-tuloy lang yung pag-whip ng ating cream at condensed milk hanggang mag-double ito ng volume. Para naman sa size o lalagyan ng aking ipiprepare na graham float ay gagamit ako ng 9x6 na pan. Pwede mo nang diretsong i-layer yung graham crackers. Pero para mas madaling ma-absorb o para mas maging malambot na kaagad yung ating graham crackers, ay pwede ka maglagay ng mga 2 to 3 tablespoon ng gatas sa bottom ng ating pan at saka natin ilagay yung ating graham crackers para ma-absorb niya na yung gatas kaagad. I-layer lang ito ng ating na-whip na cream and condensed milk at saka na rin ilagay yung ating mga nahiwang mangga. Dito naman sa first layer, ay kahit mga unahin na nating i-layer yung ating mga na hindi magagandang hiwa ng mangga at itabi na lang yung mga magagandang hiwa para sa ibabaw. Continue lang natin yung process na mauuna ang graham, then cream, then ating mangga hanggang maubos natin yung ating mangga at cream. Itong ating na-prepare na cream ay kasya hanggang 4 to 5 layers ng graham crackers. Depende na rin sa'yo kung ano yung mas prefer mo o mas gusto ng pamilya mo. Kung gusto nila yung mas mag-graham crackers o gusto nila yung mas ma-cream pa. Lastly, ilagay na natin yung ating mga nahiwang mangga at i-cover natin at ilagay natin sa ref.
Mga 2 to 3 hours sa ref pwede na itong iserve. Pero itong ipapakita ko sa inyo ay chilled ito overnight. Mga 4 to 6 persons ang kayang iserve nitong ating dessert. Doblehin mo na lang o triplehin yung ating recipe kung marami kang pakakainin dessert sa pamilya mo. At ayan, kitang-kita naman yung layer ng graham, cream at mangga. Sa bawat slice natin o sa bawat subo natin, kitang-kita mo siya at ma-appreciate mo talaga yung pagka-fluffy ng ating cream. At sana nagustuhan niyo yung ating dessert. Happy cooking and enjoy eating!